Hello mga ka-farmers! So ngayong araw ay medyo hindi maganda ang ating panahon. Kaya binigyan ko ng Premoxil powder ang ating mga alagang manok. Ang Premoxil powder pala guys ay mabisang prevention para di magkasipon o magkasakit ang ating mga alaga. Ika nga, prevention is better than cure. Dahil nagwi-wet feeding ako sa maliliit na manok, ihahalo ko ito sa kanilang pagkain. Una muna nating ilagay ang Premoxil powder tsaka lagyan ng tubig. Pagkatapos nun ay haluin tsaka lagyan ng feeds. Itong Premoxil ay pwedeng panggamot sa sakit na halak, pisik, sipon, coryza, namamagang mukha, matamlay, at iba pang sakit ng manok. Dapat mabasa lahat ng feeds at hintayin lang natin na ma-absorb ng feeds ang tubig. Ito nga, ito na nga at ready na ang ating pagkain. Ibibigay na natin to sa ating mga alagang manok.